Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nilinaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa anumang investigasyon ng International Criminal Court kaugnay ng kampanya laban sa iligal na droga ng nakaraang administrasyon, maliban na lamang kung ito'y pahintulutan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Marcos, ang Department of Justice ang may responsibilidad na ipagpatuloy ang masusing pagsusuri sa mga kaso, pati na ang mga pahayag at testimonya kaugnay ng kampanya kontra droga. Dagdag pa ng Pangulo, iniimbestigahan na rin ng Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police ang nasabing anti-drug campaign upang masusing matukoy ang mga posibleng kakulangan at pananagutan. Muling iginiit ni Pangulong Marcos na walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas matapos itong umalis sa Rome Statute noong 2019 at binigyang diin ang kahalagahan ng mga lokal na hukuman na siyang may pananagutan sa mga kasong may kinalaman sa bansa. Gayunpaman, sinabi ng Pangulo na maaaring mapilitang makipagtulungan ang gobyerno sa International Criminal Police Organization o Interpol sakaling hilingin nito ang pag-aresto kay Duterte.
Well, as was the comment of the Executive Secretary, the former Chief Justice, if yun ang gugustuhin ni PRRD, eh hindi naman kami haharang sa mga ICC. Hindi lang kami tutulong. Ngunit kung pumapayag siya na makipag-usap siya o magpaimbestiga siya sa ICC, eh nasa kanya yun. Wala na kaming desisyon doon. All of the testimony that was given yesterday are really will be taken in and will be assessed to see what in legal terms what is the real meaning and consequence of some of the statements made by PRRD. Now, if that will result in a case being filed here in the Philippines, we will just have to see. The DOJ will have to make that assessment.
Dapat baguhin ang Flood Control Master Plan ng bansa upang mas epektibong matugunan ang mga epekto ng climate change na nagdudulot ng mas malalakas na tropical cyclones, ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa seremonya ng pamamahagi ng Presidential Assistance sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng Severe Tropical Storm Kristine at Super Typhoon Leon sa Mindoro, sinabi ng Pangulo na inatasan niya ang Department of the Interior and Local Government, Department of Environment and Natural Resources, Department of Public Works and Highways at iba pang mga ahensya ng gobyerno na muling idisenyo ang Flood Control Master Plan upang makaakma sa mga pagbabago sa panahon.
Iniutos din ni Pangulong Marcos sa DILG at DENR na hikayatin ang mga lokal na pamahalaan na gamitin ang mga geohazard maps mula sa DENR Mines and Geosciences Bureau upang matukoy ang mga lugar na may mataas na panganib sa landslide at pagbaha. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng pagpapatibay ng kalidad at kaligtasan ng mga infrastruktura sa bansa. Inatasan din niya ang DPWH, Department of Transportation, Department of Science and Technology, Department of Trade and Industry at mga lokal na pamahalaan na tiyakin na ang kalsada, tulay at iba pang infrastruktura ay may mataas na kalidad, ligtas at may kakayahang makayanan ang mga kalamidad. Kasabay nito, hinikayat ni Pangulong Marcos ang publiko na makipagtulungan upang maiwasan ang paulit-ulit na pagkasawi ng buhay tuwing may mga tropical cyclones.
Ang sabi ko nga, ang bagyo ngayon iba na. May mga flood control tayo, pero dahil sa mas madaming tubig na dulot ng pag-ulan, hindi na nakakayanan. Kaya inatasan ko na rin ang DPWH, ang DENR, at iba pang ahensya na rebisahin ang Flood Control Master Plan upang makasabay sa patuloy na paglakas ng mga bagyo. Sabay-sabay tayo na lumaban at magsumikap para mas maayos ang ating kinabukasan.
Umabot na sa mahigit 85,000 pamilya ang naapektuhan ng pananalasa ng magkakasunod na bagyo. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito ng mahigit 309,000 individual mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol at Cordillera. Malaki anya ang itinaas ng bilang ng mga apektadong pamilya mula sa mahigit 52,000 na itala noong Miyerkules. Mula sa bilang na ito, nasa 8,600 pamilya ang nasa mga evacuation center. Kinukumpirma pa ng NDRRMC ang balitang dalawang tao sa Central Luzon ang nasaktan sa gitna ng pananalasa ng mga bagyo. Samantala, halos 2,400 bahay ang nasira sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon at Cordillera. Nasa 320 milyong piso naman ang halaga ng pinsala sa infrastruktura sa Central Luzon. Asahang babagyuin pa rin ang Pilipinas hanggang sa katapusan ng taon habang patuloy na namumuo ang La Nina ayon sa PAGASA. Nasa isa o dalawang bagyo ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility sa darating na Disyembre. Sa pagpasok naman ng unang quarter ng susunod na taon, posibleng hanggang dalawang bagyo ang tumama sa bansa. Sa isang panayam, sinabi ni Marcelino Villafuerte, PAGASA Deputy Administrator for Research and Development, na mas maraming bagyo kaysa inaasahang isa o dalawa ang tumama sa PAR ngayong Nobyembre.
Anya dahil ito sa mainit na katubigan sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean at ang namumuong La Nina na dulot naman ng mas malamig na Equatorial Pacific. Bukod dito, katulad ng epekto ng La Nina ang nararanasan ngayon ng bansa. Dagdag ni Villafuerte, nasa 71% ang tsansang maranasan ng bansa ang La Nina sa loob ng panahon mula Oktubre hanggang Disyembre. Sa balitang sports, magpapaligsahan ang Pilipinas, Brunei Darussalam, Indonesia at Malaysia sa ika-11 BIMP-EAGA Friendship Games na gaganapin sa Puerto Princesa, Palawan mula sa ika-1 hanggang ika-5 ng Disyembre. Walong koponan mula sa mga miyembrong bansa ng Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East ASEAN Growth Area ang lalahok sa palaro. Ayon kay Charlie Rosios ng Sports Development Division ng Davao City, kabilang sa maglalaro ang limang team mula sa Pilipinas at tig-isa mula sa Brunei, Indonesia at Malaysia. Imbitado rin ang Northern Territory of Australia, isang development partner ng BIMP-EAGA na lumahok sa patimpalak. Tiniyak ni Rosios na handa ang mga atleta sa Davao City para sa palaro at may sapat silang pondo para sa naturang international event. Binuo ang Friendship Games noong 1996 para palaganapin ang pagkakaibigan, sportsmanship at pagkilala sa sariling kultura sa pagitan ng mga bansa sa BIMP-EAGA. Ngayong taon, kabilang sa mga sports na paglalabanan ang aquatics, archery, athletics, badminton, esports, kata competition sa karate, pencak silat at sepak takraw. Nakatakdang gawin noong 2020 ang ika-11 Friendship Games pero naudlot ito dahil sa pandemya. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 41 araw na lang Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.